Rhode Island Red ayan mm gusto ko yung mga kapagkain kasi lang nais gusto na sila gusto ko yung mm tik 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 may itlog na kayo mm may itlog na tik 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 Know, mm. Mm. Yeah, sila ilibi ng babae apat yung lalaki na dito nakasama po yun. ito yung umaga ito yung umaga po natin ginagawa ito natin yung kain nila saka bibigyan din ng pagkain inumin ganyan tingnan natin dito kung may itlog pala wala oh, pang itlog may tubig pa kayo? Hmm.